Magandang umaga guys. Sa araw na ito ay magtatiles po kami sa C R. At bago namin mag-tiles guys, tiktikan muna namin yun. Alisin namin yung pintura. Kailangan matiktikan siya para di siya kumapak. Yan guys. Sige guys, update na lang namin kayo kapag natapos na namin tiktik. Yun guys, update sa pagta-tiles dito sa C R. Kahapon, yung intro kahapon, uh, yung pagkabit ng tiles hindi ko lang na-videoan. Yan guys. Ngayon, uh, tatransfer namin yung butas ng yung tubo ng inidoro. Kasi masyado malapit sa gitna, sayang yung space dito. Kaya iurong namin dito konti. Sige tayo, kaya mo yan tayo paraan. Ito. Bali, pangalawang araw na namin ito ngayon guys. Yan. Saka may pintura kasi kaya medyo mabagal. Kailangan pang tanggalin ang pintura. Ayan o. Kita mo naman yung pintura. Okay guys, update na lang tayo guys.
Ibo yun.
Ha?
Hmm.
Saan yung tubo?
So,
Ito, papasok doon.
hmm,
Ah, dito, sa gilid yan.
hmm, sige.
Kaya basagin natin ito.
Hmm.
Dito.
Hindi tubo. Yung pa kayo.
Kailangan, kailangan ng ano, tubo, three quarter.
Hindi.
Tagal ko natin. Ito, tanggalin to.
Yan guys, paupo natin yung ano, inidoro. Para kasi wala silang magamit pag hindi natin ipaupo kahit malambot pa yung tiles, kakabit lang.
So guys, update sa pagtatiles ng C R. Yan, binalik na namin yung inidoro pagkabit guys. So, kapaupo lang. Saka yung tiles dito, hindi pa tapos yan. Nilagyan ko muna ng adhesive guys para kumapit. Adhesive yung inano ko. Dito na lang. Saka yung flooring dito. So guys, kasi ito sliding ito. Modern na yung salamin ito. Ayan. Kaya pag napinis namin ito, saka na magsusukat yung nagsasalamin. Ayan guys. Nagtaka siguro kayo makakapal yung flooring ko sa C R kasi yung gawa ng tubo guys. Palitaw doon. Andito kasi sa sulok yung ano, nakati kasi siya papunta dun sa lababo din kabila. Tapos ito yung sa shower, gripo. Kaya kung ibaon pa namin, tatagal pa. Ito nga, pangalawang araw na namin ngayon dito. Okay guys, update na lang. Kahalo.
Yan guys, yung update sa tiles. Yan. Natapos na namin yung walling, kaya lang yung flooring hindi natapos. Ito, mayroon pang kunti, mga ilang piraso ito. one, two, three, four. May mga dosi pa guys. Saka ito, balikan na lang sa Lunes. Pangalawang araw namin yung yeah. Guys, sa Lunes na lang. Hindi ko alam kung papinturahan.
Yan guys, yung update sa ano. Yan. Tiles yan. Pero yung flooring hindi natapos. Yan. Tsaka yung inodoro na ikabit na rin. Oh. Yan guys. Sige guys. Sa Lunes naman. Bye bye. Sunod video naman guys. Salamat sa mga viewers saka sa mga subscriber.